What's up mga kapighters? Mapagpalang araw sa ating lahat. At welcome back to my YouTube channel na naman mga kapighters. Sa videong ito, nandito kami sa ilalim ng ating bubong. Di bale, dito tayo sa ating insolation foam. Nag-ayos tayo mga kapighters. Di bale, si-share ko sa inyo paano natin iayos yung ating mga dugtungan sa insolation foam dito sa pinakailalim. Yun, ito yung insolation foam natin mga kapighters. So, yan. Iayos natin yung mga dugtungan at i-share ko sa inyo ano ang dapat natin gawin dito para mas maganda siyang tingnan. Let's go! Yun, ito yung insolation foam natin mga kapighters na iayos natin. Yung iayos namin dito, kibali ito yung mga dugtungan, no? Yan, kung nakikita natin yan, nakita yon yung pinaka asbestos niya sa dugtungan yan. Hindi maiwasan yan mga kapighters sa sidelapping niya. Ayan. Kailangan iayos natin yan. Yan, oh, makikita natin yan. Ayun. Kibali, lagyan natin yan ng ducktape para hindi na ito makikita. Pag hindi natin yan lagyan ng ducktape, may posibilidad na ito mga laglag sa darating na mga panahon. At ito mga kapighters ay makati yan. Ito, mas maganda, itago natin yan. Tulad dito mga kapighters, nilagyan na namin ng ducktape. Yan, ganyan lang. Ibali mga kapighters, yung ginagamit namin yan, pandikit sa mga dugtungan. Ito yun, ducktape. Tulad sa ginawa na ni Nestor. Yan, lagyan natin ng ducktape yan. Yung dugtungan para hindi na makita yung mga asbestos dyan sa ating insulation. Yun, ito yun mga kapighters, lagyan natin ng ducktape. Malaki-laki yan, yan oh. Makikita natin lumabas yung ano niya. Ganyan lang paglagay mga kapighters. Yan, para hindi yan malaglag. Dahil habang tumatagal yung panahon, may posibilidad malaglag yan dahil matutuyo masyado yan. Yan. Pagdating dito sa purlins, putulin na lang natin dahil hindi tayo makadiretso doon.
Yun. Yan, kita niyo yan mga kapighters, hindi na nakita yung ating dugtungan, yung sidelapping niya. Dahil tinakpan natin ng ducktape. Yun lang ang may share ko sa inyo mga kapighters. Pag may ganito kayong mga ginagawa or mga activity or mga project na kailangan natin lagyan ng ducktape yung dugtungan sa ating insulation. Marami pa itong lalagyan mga kapighters, hanggang doon pa yan, no? Ibali ito nalagyan na namin. Yan, makita natin maganda na siya tingnan. Wala nang kibali pinaka asbestos niya yung makikita natin. Yun. Wala nang makita natin asbestos dahil nilagyan na natin ng ducktape. Ducktape lang katapat nito. Yan, papunta tayo sa taas. Pataas tayo maglagay ng ducktape mga kapighters. Maganda itong ducktape dahil singkulay lang siya sa ating silver na nakakover sa ating asbestos. Yan. Makati kasi yan mga kapighters. Kaya tabunan natin ng ducktape. Yun o mga kapighters. Yan, marami pa yung lalagyan. O, yun. Kung nakikita nyo yan, o. Nakita yung kulay dilaw. Yun yung asbestos na lumalabas. Ibali dito, tapos na yan. Hanggang doon. Ito mga kapighters, yan o, makikita natin. Malinis na siya tingnan. Wala na siyang asbestos na lumabas. Kasi tapos na yan paglagay natin. Yun na lang banda doon hanggang sa dulo. Yan o. Pangit kasi tingnan pag walang ducktape ilagay natin sa ating side lapping sa ating insulation.
Yun lang. Ganyan lang mga kapighters. Pag magka-problema kayo sa ganyang mga activity, yun lang yung solusyon. Ducktape lang ang katapat niyan mga kapighters para maganda tingnan. Yun. Hanggang dito lang muna ang ating video. Kung nagustuhan niyo yung aking video, paki-like naman at higit sa lahat, paki-subscribe. Yun. Matsalam. Bye-bye.